Kapalalab, no? Nandito pa rin tayo sa tabing dagat. Kahapon po, dumaan po si Egay, Bagyong Egay, no? Bale, ito po yung nadamage sa yung bangka natin na na-repair natin. Ito, muntik naman ito natamaan ng talisay, no? Nabuwal yung talisay. Eh, yun. Buti nakabangga sa niyog. Kung wala, lagot yung bangka natin. Yung isa natin doon, yun, no? Muntik na lang din doon. Yung buti, nakatama sa doon sa kahoy din. Hindi siya natuloy doon sa bangka natin. Kung hindi, durog yung bangka natin. Grabe. Yan, maalon. Maalon pa rin. Yan. Mga tao, oh. Yan. Yan. Maalon pa rin yung dagat. Grabe, buwal. Buwal, buwal. Nabuwal yung hangin at saka dagat, no? Hampas ng alon.